Kumusta mga Kamindorayon T V? Dahil sa wala nga tayong outdoor activities ngayon ay pag-uusapan natin at bigyang daan ang naging buhay ng tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino ng Pilipinas na si Fernando Poe Junior na mas kilala bilang Da King. Ronald Allan Kelley Poe ang totoong pangalan ni Da King. Siya ay pinanganak noong August twenty, nineteen thirty-nine sa Maynila. Isang aktor, direktor at politiko. Siya ang anak ni na Fernando Poe Senior, isa ring dating aktor, at Elizabeth Gatbunton Kelly na taga Candaba, Pampanga na may Amerikanong magulang. Ang ama ni Fernando Poe Junior ay nagsimula sa San Carlos, Pangasinan. Siya ang pangalawa sa anim na magkakapatid. Ang pangalan ni Fernando Poe Junior ay nagsimula sa ideya ng kanyang kapatid na si Andy Poe. Ang orihinal na apelyido ng pamilya ay binaybay sa Poe mula sa kanyang magdudulang lolo na si Lorenzo Poe. Taong nineteen fifty-three, nagtapos siya ng high school sa San Beda College sa Maynila. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Mapua Institute at University of the East at kumuha ng kursong Theater Arts. thirty-five years old nang mamatay ang kanyang ama mula sa isang rabies. Siya na ang tumayong breadwinner ng pamilya at huminto siya sa kanyang pag-aaral para magtrabaho sa industriya ng pelikula. Sa una, naging mensahero, extra at stuntman double. Imbis na manatili siya sa anino ng kanyang ama na isang tanyag na aktor noon at umasa sa kasikatan nito, ay nagtiwala siya sa kanyang sariling kakayahan, sipag at tiyaga ang kanyang naging puhunan. Worth it naman ang lahat ng kanyang pagsasakripisyo at pagsisikap dahil hindi nagtagal, matagumpay niyang naikintal ang kanyang marka sa mundo ng pelikula. Dahil nga dito ay pinagkatiwalaan at binigyan siya ng kauna-unahang pelikula na pinagbibidahan niya, ang Anak ni Palaris, sa edad na fourteen years old noong nineteen fifty-five, ang sequel sa Palaris noong nineteen forty-one hanggang nineteen forty-six ng kanyang amang si Fernando Poe Senior at produce ng kanyang inang si Elizabeth Kelly. Subalit sa pelikulang Louis Gang noong nineteen fifty-six, niya lamang natamo ang kasikatan at sa pelikulang Markado noong nineteen sixty naman siya sinimulang kilalanin bilang isang dekalibreng aktor.
Isa pa sa mga dahilan kung bakit siya hinirang ng hari ng pelikulang Pilipino ay dahil sa bilang ng pelikulang kaya niyang gawin at ilabas sa isang taon. Believe it or not, tinatayang pito hanggang sampung pelikula niya ang inilalabas kada taon noon at karamihan sa mga yun ay tumabo sa takilya. Taong nineteen sixty-one, itinayo niya ang F P J Production at taong nineteen sixty-three, nagpatotoo siya laban sa mga criminal gang na kilala bilang Big Four na nag-i-extort ng pera sa industriya ng pelikula. Taong nineteen sixty-five, gumawa siya ng pelikula na tumatak sa mga tao, ang The Ravagers, na naglalarawan sa mga Amerikano at Pilipino na nagtulungan laban sa mga Hapon noong sakupin ang Pilipinas.
The Battle of Manila was among World War Two's dead.
Bago nga natin ipagpatuloy ang kwento at kasaysayan ni F P J ay nais ko munang mag-request sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel na pakiclick naman yung subscribe sa baba at pakiclick na rin yung bell button para ma-update ko kayo sa iba pa nating vlog. Maraming salamat po. At sa ating pagpapatuloy, December taong nineteen sixty-eight, pinakasalan niya ang aktres na si Miss Susan Roces sa isang seremonyal sibil. Ikinasal din sila sa Simbahang Katoliko at sina dating Pangulong Marcos at Imelda Marcos, Pangulo ng Pilipinas at unang ginang noong panahong yun, ang mga naging ninong at ninang. Si Grace Poe lamang ang kanilang naging anak na ampon na ngayon nga ay isa ng senador. At dahil sa kasikatan at kagalingan ni F P J, nakatanggap siya ng Best Actor Award. Ang kanyang mga pelikula na FAMAS Award mula sa mga pelikulang Alabok sa Lupa nineteen sixty-seven, Asidillo nineteen seventy-one, Durugin si Totoy Bato noong nineteen seventy-nine, Uumpisan Ko, Tatapusin Ko nineteen eighty-three, at sa huli yung Muslim three five seven nineteen eighty-six. Si Da King ay gumawa ng halos mahigit tatlong daang pelikula na halos lahat ay tumatak at tumabo sa takilya. Hindi lang aktor-direktor si F P J, isa din siyang musician. At sa patotoo nito ay meron siyang sampung musika na nagawa. Ito ay may pamagat na mga Doon Lang, Kumusta Ka, Usahay, Ang Daigdig Ko'y Ikaw, Ang Tangi Kong Pag-ibig, Sa Aking Pag-iisa, Damdamin, Ang Tao'y Marupok, Sa Aking Hiram na Buhay, at sa huli, Ang Kapalaran.
Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag- Kung natapos ko ang aking pag-aaral,
O di ba mga Kamindorayon T V, ang sarap pakinggan ng kanta ni F P J. Taong two thousand three ang huling pelikula ni F P J na pinagbibidahan nila ni Efren Bata Reyes, ang Parkners, na tumabo din sa takilya. Bagamat isang kilalang tao si F P J, hindi siya gaanong bukas sa kanyang pansariling buhay sa publiko. At noon ngang February two thousand four ay inamin ni Da King na mayroon siyang isang anak sa ibang babae na si Ronian o Ron Alan ay anak ni F P J kay Ana Marin na dating aktres. Nakalaunan din inihayag na mayroon din siyang anak sa dating modelo na si Rowena Moran na si Lourdes Virginia na mas kilala sa pangalang Lovi Poe na naging artista din at huling napanood natin sa Ang Batang Quiapo. At taong two thousand four, tumakbo nga si F P J ng pagkapangulo ng Pilipinas sa ilalim ng Partidong Nagkakaisang Pilipino o K N P sa himok na rin ng kanyang matalik na kaibigan na si dating Pangulong Joseph Estrada. Katambal niya sa halalang ito bilang kandidatong pangpangalawang Pangulo ng Pilipinas na si Senator Loren Legarda. Sa kabila ng napakaraming sumusuporta kay F P J mula Mindanao hanggang Luzon, ay hindi rin siya nanalo sa halalan at sa resulta nga ng halalan, natalo si Da King ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na mayroon lamang siyang boto na nine million one hundred fifty-eight thousand nine hundred ninety-nine, samantalang si Arroyo naman ay nakakuha ng nine million six hundred seventy-four thousand five hundred ninety-seven. Na kung titingnan mo na talagang halos dikit ang resulta na pinaniniwalaan ng mga supporter ni F P J, kabilang na rin ang mga taga-suporta ni Joseph Estrada na huwad ang resulta ng halalan, at dahil dito ay nag-file ng protesta si F P J sa kataas-taasang hukuman ng Pilipinas. Taong two thousand four, December ten, na-stroke nga si F P J at isinugod ito sa Saint Luke Hospital noong hating gabi ng December fourteen. At dahil sa sakit na stroke at coma ay natuluyan ng namatay si F P J sa gulang na sixty-five years old. Dahil sa kamatayan ni F P J, dagsa ang mga tao na kanyang mga tagahanga na isa na rin ako ron, na naitala pa na isa sa pinakamaraming nakipaglibing sa panahon ng kamatayan ng isang tao.
At dahil sa kamatayan ni Fernando Poe Junior, ang kanyang protesta sa halalan ay sabay na ring ibinasura ng kataas-taasang hukuman ng Pilipinas. At noon ngang Mayo two thousand six, ang Pangulo dito ay si dating Pangulong Arroyo, tinanghal na Pambansang Komisyon sa Kultura at mga Sining ng Pilipinas si F P J bilang pambansang alagad ng sining or national artist para sa pelikula. Ngunit hindi ito tinanggap ng asawa ni F P J na si Susan Roces dahil daw sa pagiging public display lamang ito, sang-ayon kay Susan Roces. Pero sa panahon ng dating Pangulong Aquino ay tinanggap ni Susan Roces ang award ni F P J. Ayon sa mga nakakakilala ng personal kay F P J, never nilang makalimutan kung gaano siya naging mapagbigay, hindi lamang sa kanyang mga kaibigan at katrabaho, kundi pati na rin sa ibang tao. Nagpatotoo rito ang isa sa malapit niyang kaibigan na sa at kapwa niya artista na si Miss Boots Anson Roa sa isang panayam sa telebisyon na tuwing gagawa raw ng pelikula si P J sa isang malayong probinsya o saan mang lugar, parati niyang iniisip ang makatulong sa mga taga roon. Sa maraming mga hindi nakakaalam, si F P J ay nakapagpatayo rin ng maraming foundation. Maraming mga batang mahihirap ang nakinabang sa kanyang mga foundation. Minabuti niyang gumawa ng mabuti at lahat ng iyon ay pinili niyang huwag ipaalam sa publiko. Sa kasalukuyan mga Kamindorayon T V, ang pinakakilalang legacy ng maalamat na aktor ay ang naging long-running primetime teleserye ng F P J Ang Probinsyano. At ngayon nga ay ang Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin na halaw sa kanyang mga patok at di makalimutang pelikula. Saludo ko sa iyo, Da King, na halos dalawang dekada na mula nang iwan mo ang mundong ito. Subalit ang kadakilaan at pamana mo ay habang buhay nakikintal sa aming puso at alaala. Ito si Mindorayon T V. Kung nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.